Nako guys, nakabili na rin sa wakas. Oh, D I Y. Parang may nakalimutan pa ako. Yes. Mother nyo naglalakwat siya. Pasyal ako guys. Teka lang po, hahanapin ko yung, nasan ba yung, ay mali pala. Saan ba ako nagpunta? Saan ba ako dumaan kanina? <laughs> Dito yata ako dumaan kanina guys. Lagi ako napapasuot dito. Kasi walang madaanan na iba. Pabili na ang mother ko guys. Bibili tayo. Sarap mag-basketball. Oh. Gusto ko mag-basketball. Gusto ko maglaro guys eh. Wait lang. Kaso may bit-bit naman ako. Dito kaya ako maglaro oh, sa carousel. <laughs> Dito na lang ako guys sa carousel. Maglalaro. Gusto ko maglaro. Yun yung basketball. Di, may bit-bit kasi ako. Dapat pala hindi muna ako bumili. Dapat pala naglaro muna ako guys. Sana pala naglaro muna ako. Gusto, gusto kong laruin tong basketball eh. Kaya lang walang magbi-video sa akin guys. Eh. Baka pag pinatong ko yung cellphone ko, pagtingin ko wala na. <laughs> Gusto, gusto ko yan guys eh. Tingin nga tayo dito. Mother. Kuya, gusto ko yung makuha ito si Melody. Gusto ko siyang makuha guys. May kabibili tayong token. Kaso walang magbi-video sa akin. Gusto, gusto ko to. Ito maganda rin siya. Ito kaya. Guys, oh. Dapat dyan ako sasakay eh. <laughs> Pambata. Ah, cute oh.
Gusto ko makuha ito tsaka si Melody, tsaka ito guys. Yan. Kukunin ko to guys. Mabibili tayong token. Pasyal ang Lola. Thank you all for watching po. Bye-bye.